Hello, good afternoon mga sis and guys. Ayan, today is my special day. Actually, it's my birthday. And natuwa ako kasi dumating na yung perfume na regalo sa akin ng husband ko. Kasi sabi ko sa kanya, kung reregaluhan din lang niya ako, ako nang pipili, di ba? At least alam kong gusto ko. And natuwa ako, look, the bubble wrap. Dito nakalagay yung mga perfume. So, sobrang safe niya talaga. Ayan. Na-curious kasi ako kasi sobrang trending ng Sweet Night perfume sa TikTok. Kaya sabi ko, ba-try nga. So, eto na nga, dumating na siya at samahan niyo ko na subukan kung ano ba yung mga scent nito. So, let's try first the almond vanilla. Ayan, almond vanilla. Okay. Ang bango niya at ang tamis niya. Ang tamis ng amoy niya. Yung tipong pag dumaan ka, mapapalingon sa'yo yung tao kasi ang tamis ng amoy niya. Promise. So, sa mahihilig sa matatamis na perfume, ayan, sa matatamis ng amoy, bagay sa inyo ang almond vanilla. Bango niya ha. And the next one is Pink Chiffon. Okay, this is the Pink Chiffon. Ayan. Bango. Amoy dalaga. So, bagay ito sa dalaga. Bagay ito sa mga dalaga. So, girls, kung naghahanap kayo ng perfume na babagay sa inyo, I think marirecommend ko si Pink Chiffon kasi pangdalaga yung amoy niya. Ayan, yung tipong gusto niyo mapansin ng mga crush niyo. Bagay sa inyo yung Pink Chiffon ng Sweet Nights. Ang bango niya, promise. And the next one is this one. Ayan siya. Amoy fresh. Yung tipong paglabas mo sa shower, humahalimuyak yung amoy. Yung tipong pag nagkulong ka sa kwarto, wow, sasabog ang amoy niya. Amoy fresh. Amoy fresh siya, promise. So, mahihilig sa mga amoy fresh dyan, ayan, may recommend ko siya. And the last one is my favorite. Alam niyo kung bakit ko siya favorite? Kasi for sure magugustuhan ko yung amoy niya. Kasi favorite ko ang melon. So, let's try. The melon scent.
Oh. Hindi niya ako binigo, promise. Amoy melon talaga siya. Ayan. Hindi niya ako binigo. Ang bango niya, promise. Cucumber melon. Ang bango niya. Promise. Gustong-gusto ko yung amoy niya. Pambihira kasi ako makakuha at makahanap ng perfume na melon ang amoy. Kasi parang pambihira lang yata yung gumagawa ng scent na to. At sobrang lucky ko kasi meron ang Sweet Night. So guys, ano pang hinihintay nyo? Huwag na kayong magpahuli kasi alam nyo, sa 236 ml, meron na kayong ganito kalaking perfume at ganito kamura. Alam nyo ba kung magkano to? It's only for 99 pesos. Ganito na siya kalaki and for sure for 1 month di naman nyo ito mauubos. And sobrang sulit niya talaga kasi hindi kayo mapapahiya sa amoy niya. Talagang as in. At sobrang pangmasa yung presyo niya. Kaya huwag na kayong magpahuli. Click nyo lang yung yellow basket dyan para makita nyo rin yung ibang scent na meron sila. Ito lang kasi yung mga pinili ko kasi ito lang yung sa tingin ko is magugustuhan ko, pero for sure, yung ibang scent niya mabango pa rin. Mababango pa rin, okay? And the last one is for my husband. Na-try ko na to kanina at alam ko magugustuhan to ng asawa ko. So, ayun guys, huwag na kayong magpahuli. And again, thank you po sa pagsama nyo sa akin sa pag-review ng amoy at scent ng mga Sweet Night Cologne or perfume. Again, happy birthday to me and bye!